Hello guys, it's me again para mag-share ng some thoughts ko. Tungkol na naman to sa ano, faith ko about kay God. Every day, every day talaga guys. My mind is a battlefield. And lahat tayo guys, lahat ng tao, ang ating isipan ay isang battlefield. Meron diyang labanan. Maybe hindi ka lang aware. Kasi for example, nag-iisip ka ng masama, nag-iisip ka na malungkot ka, nag-iisip ka ng wala ka ng pag-asa or something. Gusto mong magalit. Alam niyo yun, yung mga negative versus nag-iisip ka nung tama, nung maganda, diba? Hindi all the time, eh, ano ka, maganda yung naiisip mo. Pero very good yung mga tao na masyadong positive mag-isip. Pero may mga tao din naman na bukang bibig nila na sila ay optimistic, kuno, yung parang puro positibo daw yung tinitingnan. Pero sa mind nila, parang nanlalait sila ng kapwa, parang proud silang masyado. Wala eh. Yung mind kasi ng tao, masyadong marami. Maraming pwedeng isaksak ang kaaway para mag-isip ka ng di maganda. Pero the good thing kapag ikaw ay isang Christian is yung fear of the Lord, hindi yun mawawala. Hindi na yun matatanggal sa'yo. Ikinabit na yun sa life mo, sa heart mo, sa mind mo, sa spirit mo. Yung labis na paggalang sa Panginoon. Kaya, nakakatuwa kasi sabi ko, oo, natitempt pa rin ako na, syempre, tumitingin pa rin ako na sino bang ayaw na magkaroon ka ng pera? Sino bang ayaw na mabili mo yung kung anong gusto mo? For example, ako, gusto ko pa rin makabili ng gold, ganyan. Pero hin- hindi naman siya pangangailangan, guys, eh, di ba? Kumbaga parang luho or wants lang siya. Sinasabi ko nga ngayon na naghahangad pa rin ako. So, kaya yung mga nagsasabi dyan na, ano ba yun? Nagbabanal-banalan, feeling banal daw ako. Hindi po yun totoo. Kasi ako po ay namumuhay lang ng matuwid dahil pinagkalooban ako ng Diyos ng takot at paggalang sa Kanya. Pinagkalooban ako ng Diyos ng panibagong buhay. Ang Diyos po ang nagbago sa akin. Hindi po ako ang nagbanal-banalan para sa sarili ko. Kaya, isa lang ang lilinawin ko, guys. Ang meron ng mga Christian, ang katulad kong Christian, ang meron sa amin, ang nananaig sa amin ay takot at pag-ibig sa Diyos. Kaya napapaglabanan po namin yung bawat araw. Kasi ang dami, lalo pagdating sa pera, ang daming temptation, yung simpleng magsisinungaling ka dahil may involved na pera or magkakapera ka, ang daling gawin nun eh. But of course, malaking kasalanan yung kasinungalingan. And lahat ng klase ng kasalanan, mapamaliit man yan o malaki sa paningin natin, God hates sin. Kaya sa mga tao dyang nag-iisip, yung mga unbelievers dyan, yung mga hindi pa nakakilala sa Diyos, yung mga hindi pa dyan born again Christian, meaning po ng born again Christian is isinilang kang muli spiritually. You are reborn spiritually. Kasi po kapag ang tao hindi pa nabuborn again, ibig sabihin patay pa siya spiritual. Kaya yung mga tao dyan na mga unbelievers or spiritually dead, never ever accuse Christians na nagbabanal-banalan sila. Kasi lalo lang kayo nagkakasala sa Diyos.
Na, mapalad ang mga Christians kasi iniligtas sila ng Diyos, pinagkalooban sila ng Diyos ng labis na paggalang at pananampalataya sa Kanya. Ang buhay po namin ay alang-alang na lang sa Diyos. Nabubuhay po kami para sa katotohanan ng Diyos. Hindi po namin pinaglalaban ang kung ano lang yung nasa isip namin, kung ano lang yung nararamdaman namin. Hindi. Ang ipinaglalaban namin ito yung truth, yung Word of God. Doon sa mga nag-iisip naman dyan na ay, ang sama-sama nila, baka iniisip nila sa impyerno yung punta nila, hindi po totoo yan. Hanggat nabubuhay kayo, may pagkakataon po kayong magpakumbaba sa Diyos, humingi ng kapatawaran, at isuko ang buhay niyo sa Diyos kasi ang Panginoong Jesus po ang magbabago sa inyo. Kaya nga po sabi ng Panginoon sa John fourteen verse six na, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, kung mga tao naman dyan, mga religious, kung ano pa man yung grupong kinabibilangan nyo, hindi po kayo mailigtas ng kawang gawa or ng mabubuting gawa nyo. Ang tanging makakapagligtas lang sa inyo ay ang Panginoong Jesus. Kaya hindi po sapat yung good works natin. Yung good works natin is parang ebidensya na lang na tayo ay saved. Kumbaga, yun yung parang pagiging grateful natin. Parang it's a sign na tayo ay may takot sa Diyos, yung ating good works. Fear and love of the Lord. Yun po yung kakambal ng ating good works. Talagang ano, every day is a battle sa ating mind. Every day may struggle. Hindi po maiiwasan na mag-isip ng hindi maganda yung tao. Kaya importante po ang gabay ng Panginoong Jesus, ang gabay ng Banal na Espiritu para mapigilan natin yung ating salita, yung ating action, para mapigilan natin na makagawa tayo ng masama, makapagsalita ng masama. Totoo lang, kahit ako Christian na parang minsan tinatanong ko yung sarili ko, totoo kaya na napatawad ko na si ganyan, napatawad ko na si ganito? Iniisip ko baka naman hipokrito ako, baka nagpapanggap ako, pero hindi. Isa yang kasinungalingan mula sa kaaway. Kaya sa lahat po ng mga Christians dyan, huwag niyo pong iisipin na parang mai-steal, huwag niyo pong isipin na mananakaw ang salvation natin kasi it's already given. Kumbaga, i-pursue na lang natin na manatili ang paggalang natin sa Diyos, ang pananampalataya. At pagsikapan po nating paglabanan ang temptation. Guys, ang kasalanan po, ang temptation po, or ang tukso, nilalabanan po yan, tinatakbuhan. Actually, hindi siya nilalabanan. Tatakbo ka dyan. Kasi pag nilalabanan mo, baka matalo ka pa eh, <laughs> di ba? So, pag alam mo may tukso, umalis ka kagad. Kumbaga, halimbawa sa lalaki, may asawa ka, tapos may babae dyan na kung saan pa man, kung anong kadahilanan para magkasala ka. Pag nakita mo na agad, di ba sa Facebook, kunwari may nakapantit bra dyan, nagsasasayaw, nakita mo na agad sa bungad pa lang, makikita mo na, di ba? Scroll mo agad, hindi yung tititigan mo pa. O, edi yun, nilulubog mo yung sarili mo sa kasalanan. Tapos ako naman, for example, ako, gusto ko ng ganyan, ng ganito. Kumbaga parang hindi ko sinusunod yung salita ng Diyos na ano, godliness with contentment is a great gain. Parang, the Lord is my shepherd, I shall not want. Alam mo, parang sabi ko, Ganun ba ako? Bakit nag-worry pa ako? Ba't parang naghahangad ako na ganito, ng ganyan? Sabi ko, parang may mali sa akin. So, iniisip ko kagad, kailangan kong paglabanan yon. Kailangan kong talikuran kung ano yung mga gusto ko. Parang nagfo-focus ako sa fear ko kay Lord na magkasala ulit. Ayaw na ayaw ko na guys na magiging ano ako, marumi ulit sa harapan ng Diyos. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung kayo ay alang-alang sa salapi, handa niyong isangla ang kaluluwa niyo, alang-alang sa salapi, okay lang na magkasala kayo. You're making the wrong choice, guys. Grabe, yung magtatanim ka ng sama ng loob dahil sa salapi, hindi ka nabayaran nung nag- nag-utang sa'yo, ganyan. Kahit kamag-anak mo or ibang tao. Imagine, isasangla mo, ipapahamak mo yung kaluluwa mo, hindi mo pinapatawad yung tao na yun. Galit na galit ka. Maiintindihan ko pa kunwari, namatayan ka, yung anak mo namatay dahil sa kapabayaan ni ganyan. Kunwari, hindi kayo binigyan ng asawa mo ng budget or something. Parang medyo maunawaan ko yun na masama ang loob mo, ganyan, na it takes time para magpatawad or makarecover. Pero lilinawin ko lang po, yung unforgiveness, kasalanan po yan. Sabi nga, pag hindi ka nagpatawad, hindi ka rin papatawarin ng Diyos. Siya nga pala guys, mag-iingat tayo palagi at lalo ngayon ma, ano yung panahon, palagi ng madilim. Naalala ko tuloy yung Bible verse na ano, sa mga huling araw ay pag yung malapit nang dumating ang Panginoon, magdidilim ang kalangitan, hindi naliliwanag ang araw at ang buwan, tas magbabagsakan ang bituin. So parang medyo ano ako, medyo paranoid ako pag ganun, sabi ko, baka dadating na si Jesus Christ. Pero ang daming nagsasabi, ang daming nakakaramdam na talagang ano, maybe Jesus Christ is coming back. Kaya hindi pa po huli ang lahat, yung mga gusto diyang sumuko sa Diyos, humingi ng kapatawaran, magbagong buhay. Today is the day of salvation because tomorrow is not promised, guys. Huwag niyo pong ipagpabukas ang kaligtasan ng kaluluwa niyo.